Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito update lang tayo no, sa nagaganap na FIBA Under sixteen Asia Cup sa Mongolia. So kakatapos lang ng laro uh, kanina ng Gilas Pilipinas kontra sa Indonesia mga bay, and uh, panalo yung Gilas Pilipinas in a close fight mga bay, no, kontra dito sa Indonesia, sixty to sixty-five. So uh, maraming nagulat mga bay, no, na dumikit yung uh, Indonesia kontra sa Pilipinas. Pero kung uh, yung kung napanood niyo yung mga previous na laban nila ng uh, Indonesia at ng Gilas Pilipinas nung uh, qualifiers, eh talagang malakas itong Indonesia mga bay dahil sila yung nagharap sa championship nung nakaraang qualifiers, and dikit lang din yung naging uh, two matches nila doon sa dalawang game nila. And uh, hindi na nakakabigla na dumikit din sila dito sa FIBA Asia Cup ng Under sixteen sa Mongolia. And uh, alam naman natin na kakagaling din ng uh, Gilas Pilipinas sa talo ano, kontra sa Chinese Taipei nung nakaraang araw, at uh, tinambakan niya tayo ng uh, malala doon sa laban na yun kontra sa Chinese Taipei. Pero at least dito sa game na to, uh, bumawi yung uh, Gilas Pilipinas. So after nga nitong laban na to is marami na namang mga criticism ang tinanggap ng uh, FIBA uh, Under sixteen team natin, ano? Dahil nga yung mga players daw na pinadala dito is hindi daw uh, talaga yung best team ng Under sixteen natin, dahil nga marami parang mas magagaling dyan. Bakit nga raw itong team na to yung uh, pinadala nila, kaya tayo uh, natambakan ng Chinese Taipei noong nakaraang araw at dumikit sa Indonesia uh, this time. And uh, marami yung iba nga nagsasabi na gusto na nilang palitan itong si Coach uh, L A Tenorio dahil nga hindi nagiging ganon kaganda yung performance ng ating uh, Gilas Pilipinas Under sixteen team. Okay? So dahil sa panalong uh, ito mga bay, no, nakuha natin yung uh, first win natin sa group natin. Okay, so take note, ka grupo natin ito is New Zealand, Indonesia, and Chinese Taipei. And same format lang din mga bay, no, ng ating uh, FIBA Asia Cup. Uh, yung top three teams yung maproproceed sa next round. So malaki yung chance natin na tayo yung mag third place dito, no? Pero ang pinaka-highest na pwede nating ma-attain dito is second place lang. Okay, yan ay kung matatalo natin yung New Zealand sa next game natin, which is tinambakan din ng New Zealand yung Chinese Taipei kanina dun sa laban nila. So currently number one ngayon yung New Zealand with two zero. And then tabla naman tayo ano sa Chinese Taipei with one wins and one loss. So makalaban ng Indonesia next yung Chinese Taipei, and uh, makakalaban naman ng Gilas yung New Zealand. Pero most likely mukhang tatambakan tayo ng uh, New Zealand mga bay, no?
uh, sa next game natin based sa mga naging performance natin sa previous two games natin. Kung dumikit yung Indonesia sa atin and tinambakan tayo ng Chinese Taipei, malamang tatambakan tayo ng New Zealand. Pero hindi pa tayo mawawala ng pag-asa dyan mga bay, no? Uh, yun lang, uh, expect the worst, huwag tayo masyado may expect kontra sa New Zealand. Ang importante ay makapasok pa rin tayo sa next round ng FIBA Under sixteen Asia Cup. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.